Hey Beeps! It's Pat Pat! So for today's video, magpa-prank tayo! So, a little background. Ayan. Wala talaga akong balak mag-video ngayon. Pero kasi, etong si Evelyn, si Dudangs, si Dave, sino ba sila? Pinrank nila kasi ako. Kasi feel ko andito na sila. Basta i-explain ko na lang mamaya. Hindi na ako natapos mag-explain kasi dumating na sila. So, in short, yung ikukwento ko lang is pinrank nila ako na parang yung kapatid ko si Isa, naiwanan niya yung cellphone niya. Ta- ako, aligagang-aligaga ako, nasa grocery ako. Hindi ko malaman kung paano kukunin doon kasi ang dami naging story. So, ito ifo-flash ko yung naging kwentuhan namin kasi nga pinrank ka nila ako at gaganti ang taong ito at ipaprank namin din sila. Ipaprank namin na kunwari nag-aaway kami ni Bon. <laughs> Never kami nag-away sa harap ng kapatid ko. Like, never talaga. Kung mag-aaway kami talaga, nagchat-chat lang kami, tas sign language lang. So, never pa talaga nila kaming nakitang mag-away. So, titignan natin ngayon kung paano nila pipigilan or ano yung magiging reaction nila dun sa magiging prank namin. So, ito, panoodin nyo muna yung pagdating nila. Ito, panoodin nyo yung clip, short clip, and then we're gonna prank them. Okay, enjoy the video!
Ako, alam ko, alam mo ako yung pinaka nakaalala, magagalit ka.
Alam, yan, sino si Robert? <laughs> Sabi ko, lumabas ako sa ano ba, sa grocery. Binitawa ko yung mayonnaise. Sabi ko, love, nanakaw yung cellphone ni Isa. Sabi ko, paiwan na lang po sa ano.
Front desk.
Oo, sa front desk ako.
Nasa front desk po ko ngayon naka...
Oo. Sino namang guard ng alas sais nag-out? May nagdidigro pa nun. So, sabi nanakaw yung cellphone ni Isa. Pero parang baliw naman na makausap ko. Iiwan na lang daw niya sa lapag.
Wala na siya maisip.
Sa'yo sa Grab.
Wala na siya maisip. Tapos pero natawa rin siya sa sarili niya naman.
Ano sinabi niya?
Yun nga sabi niya, yun, iiwan niya sa lapag.
Nagsunod-sunod. Sabi, saan? Um, may, pwede may Grab po. Pwede sa'yo na lang po magbayad.
Pero naniwala ka.
Ang bilis.
Ha? Hindi kasi, syempre, kung, kung,
Hoy!
Naniwala ka.
Hoy!
kung kukunin niya na yung cellphone, sabi, di ba?
Sa one minute na yun, nakapag-order na ako ng McDo. Tapos siya, sabi niya, sige, sige, sabihin ko, hindi mo kasama si Isa. Wala, hindi mo ibababa yan.
Hindi, sa'yo yan, sa'yo yan, sa'yo yan.
Sa'yo yan. Maghahanap ka ng pwedeng, kunyari, number two.
Love, yung ano ba?
Or one.
Naayos mo na sa loob?
Ito, one.
Yung damit mo?
Lumabas yung one eh. Ganyan.
Hmm.
Yan.
Mamaya. One, eh, pwede mo yan.
Uy, tatluhan.
Tatluhan, tatluhan.
Love, magbihis ka muna kaya shorts mo.
One, two, three.
Para presko ka.
Wait lang, hintayin natin.
Ngayon na.
Kalmahan mo, be.
Ngayon na nga.
Uy, hindi ko get. May three, ganito oh.
Oh, or meron ka dito.
Tapos titingin ka rin dito kung may pwede kang ilagay dito.
Ibababa.
Roxy, come here.
Gets? Pag ko yan. Tapos, baba ka.
Anong goal niyan?
Maubos yung deck.
Love, pasuyo naman ako ng tangke sa taas. Hindi ko pala na nasara.
Eh, wala.
Hindi, hindi, hindi. Two siya.
Ay, hindi. Sige, kahit wag na. Mamaya na lang.
Kalmahan mo.
Saan ko ilalagay pag walang ano? Wala.
Wala, hindi mo siya pwedeng galawin.
Maghihintay ka ng ano, pauna.
Love! Ay, hindi. Okay na pala. Wag na.
Ikaw, nagets mo na?
Hindi. Si Isa pala, walang tokwa.
Eh?
Naubos na daw niya. Hindi sinabi sa akin. Hayaan mo na.
Ano?
Love, sabi ko mag-shorts ka na. Kanina ka pa pinag-shorts eh.
May baon ba siya?
Oo, meron siyang shorts dyan eh. Kanina ka pa nag-a-attitude. Ano ka ba? Cloud! Excuse me. Okay. <laughs> Ha? Andun nga kanina pa eh.
Game, tapos bibigay mo yan sa akin. Ay, ayaw niya.
Ano daw?
Ayaw niya daw ibigay. Game.
Ikaw ang pinapakuha ko eh.
Tama na.
Andyan nga lang.
Yan. Yan, zero. One.
Paghahanap lang ng shorts niya eh.
Seven.
Kung ayaw mo magpalit, sabihin mo lang. Woo! Excuse me again. Sorry, sorry.
Init ako. Ang
Kanina ko pa nga tinuturo. Sabi mo kanina naiinitan ka, tapos biglang ganyan.
One.
Pero grabe pagsunod mo pagka si Bench.
Malabo.
Punta-punta pa dito para naman ganyan. Mga simpleng bagay, hindi mo ko sinusunod. Baka pagka si Eva pa nag-utos sa'yo, okay pa. Baka si Eva pa mag-utos sa'yo, okay lang. Baka pag si Duday nga, uutos pa yan. Susunod pa yan. Oh, hindi talaga kumikilos. Para wala talaga ako. Hangin ba ako?
Six, seven, eight.
Eh, nandahanda ko pa. Nag-effort-effort pa ako.
Hindi, Bench. Hindi pwedeng kumalma eh. Oh no! Kanina pa siya duday, di ba? Tapos lagi ako pinapaya pagka sa madaming tao. Wala ka dyan. Nakakainis. Ano?
Natin yun eh.
Kanina ka pa eh. Ano? Hindi ka talaga kikilos? Ipapakita mo sa kanila ganyan, ganyan ka talaga?
Patricia, ikaw din. Salo ka na. Ay, padayo.
Lalo ka na.
Si Ben!
Si Bench sabi ano? Masaya pa ba, bro?
Alam mo, naisip ko na yan. Sabi ko, nagpa-prank na si Pen. Di kami nagsasalita ni Eva.
Sabi niya, alam mo sabi ng disciple ko?
Ah. Sabi niya, pinaprank ba nila tayo?
Kasi, kasi,
Bahala ka dyan. Bahala ka.
Kaibigan
Sikreto kami. Wala kami.
si Isa sabi niya, tama ka na, isa ka pa.
Bahala ka. Wala akong pakialam.
Nakakahiya! Hindi kita bibigyan ng
Hindi, but sa accountability na lang tayo mag-usap. Hindi ka namin kakausapin eh.
Si Kuya Benji yung pinaka-naapekto.
Sabi niya sa akin.
Si Mitch, grabe si Mitch.
Iba ikaw, kaibigan eh.
Sabi pa ni Mitch, sabi niya, tama na.
Pinatay ba? Sabay mo, sabay.
Ito, naglalaro sila. Hindi nila ako pinapansin. Sabi ko tuloy, kung si Eva pa, lahat kayo binanggit ko.
Tapos, alam mo nung binanggit mo ako, ay, iba to.
At saka hindi ako, kilala ko to eh.
Hindi, hindi, nung binanggit ko yun, tatawa ko.
Kilala ko din to.
Sabi ko, wala kang pakialam, laro lang ng laro eh. Pero, pero aminin mo, nagkaroon ka ng pawis.
Ay, kausapin kita sa accountability na lang. Wala, oo, wala ka.
Kilala ko din to.
Susumbong kita kay Ate Rose.
Kilala to. Kahit kami lang dito nag-aaway dalawa ng ganyan.
Kasi guys,
Hindi sila pinapakita ng
Sabi, sabi niya pa sa akin, magalit ka, sabi ko sa kanya,
Alam ni Eva din.
Baka po, baka sumabog lang kasi walang toko ah.
Wait, nakawawa!
Ang dami mong trauma binigay sa'yo sa'yo.
Uy, ito, uy, not, ito M V P to. Ah, ako din, nasa isip ko din. Pero sabi ko, ano ba yan?
Naniniwala ako.
Shorts lang. Ano ba pinag-aawayan nila? Sabi pa, si Dudoy pa mag-uutos si Eva. Ano gagawin ko? Sabi ko, mag-shirt ka na kasi baka.
Never, never din yan tumatahimik ng ganyan. Kilala ko yung pag tumataas na boses nito.
Hindi.
Ichit ako.
Ang dami sinasabi. Tapos damay pa. Si Eva kung mag-uutos si Ben. Si, si Kuya, si Kuya.
Ano yung problema nito?
Si Kuya Benj parang tumatawag lang ng pusa.
<laughs> Nakita niyo na ba kami ever mag-away? As in yung mag-away na gano'n.
Kaya, eh, kaya nga, akala ko nga sumabog ka na nga lang kasi walang toko.
<laughs> Kahit si Isa, hindi kami naratawag pag nag-away. <laughs> So, thank you guys for watching! At nakabad, nakaganti na ako.
Dapat din yung nahihiya kasi bahay. Tapos naggaganyan-ganyan ka.
Ako, ang iniisip ko ito, wala akong pakialam. Ano? Bakit ako? Ano kinalaman ko dyan? Mag-shorts ka na? Ano ba hinihintay mo? Ito si Patricia, short lang naman. Ayaw ko nung isa.
So, ayun guys! So, hello sa inyo. Na-prank po ako! <laughs> Thank you again for watching this video. Don't forget to like, comment, and subscribe.
Baka may tapat
That's all. Pat Pat and Spin Vibes here.